Kabayaw, hanap nyo ba yung masarap na fried chicken na mala restaurant na parang Max o Savory ang lasa? Nako, eto puntahan nyo. Higit na masarap pa sa inaasahan nyo. Ang Mang A Fried Chicken House. Dito lang siya matatagpuan sa may South Caloocan. At kapag nakain kayo rito at dinaya nyo, para nasa sikat na rin kayong restaurant. Dahil sa sobrang sarap ng manok nila, mapapawaw ka talaga. Tara't mga kabayaw, ipapakita ko sa inyo.
Boss Alan, kabayo po. Grabe, grabe. Grabe, Boss A. May dalas na lang ano. <laughs> Nag-ano ako sa kanya.
Iwalan ko natin, sir. Kaya lang pagka walang arena talaga lumiliit eh.
Oo, mas maganda yung walang harina, no?
Pag may arena kasi lumalaki eh.
Opo.
Kaya, uh, talagang restaurant.
Style parang Alamax, parang gano'n. Oo. May daya kasi pag may mga harina eh.
Hindi, lumalaki talaga tingnan.
Bali, isang kilo po mahigit isang ano yan.
one kilo to one point one.
Mm, laki.
At ito na nga mga kabayaw, ito na nga pala yung pinagmamalaki ni Boss A dito sa Mang A Fried Chicken. At sa halagang three hundred pesos mga kabayaw, meron na kayong masarap na fried chicken. At mala restaurant pa ang lasa nito ha. At hindi mo akalain kumakain ka lang sa Gedli kasi sa sarap ng manok nila. Parang nasa restaurant ka talaga. At pagdating naman sa sausawan, grabe naman kasi. Ketchup at toyo mansi ng pinaghalo. Parang biglang nagkaroon ng forever. At kung laki ang pag-uusapan, halos isang kilo ang manok nito. Sulit na sulit ka rito. At yung juiciness at yung crispiness ng balat, ito na yata mga kabayaw ang pinakamasarap na manok na natikman ko. At yung lambot ng manok, sagat to the bone siya mga kabayaw. Kaya't pagpunta niya rito, asahan nyo, hindi hindi kayo magsisisi. I-try nyo to mga kabayaw.
Uy!
Anong kailangan kong gawin?
Grabe oh. Mga kabayaw, kung gusto niyo makatikim na mala restaurant ng lasa, mala Max or Savory, dito lang niya kay Mang A. Dito lang po matatagpuan niya sa May Tirad Pass, uh, the General Tinio, South Caloocan po.
At mga kabayaw, meron nga pala silang inaalok, halagang ninety-nine pesos, quarter chicken na yan. May dalawang rice at may free soup na rin po.
Mga, mga, mga nakikita ko sa inyo, puro restaurant talaga na.
Oo, mala restaurant talaga. Ito yung lasa. Ano yung ito? Parang na. Matagal ko lang gustong puntahan to, eh, naging busy nga ako. Open po kayo ng alas nuwebe trenta hanggang alas nuwebe trenta rin. Monday to ano po?
nine A M to nine
Tapos, Monday to... Ah, wala kayong ano, sarado. Ito po, malasa pati loob eh. Tsaka juicy. Hmm? Kabayaw yan.
Veg po sir. Veg. Opo.
Okay mga kabayaw, hanggang sa muli. Bye!